Okay, good morning mga kaibigan. Uh, napapansin niyo yung ano ko, yung mga anak ng P K B M at nakikita niyo yung mga maliliit na yan. Hindi, uh, sa katunayan yung mga kaibigan, mga tropa, mga kaswabe, mga ilang ah, pero,
Hi guys.
ah, eh, kay Kuya.
Bago Ulit-ulit ako na naman to.
Oh, Amerso.
Shout kila ano?
Ano bago yun?
Shout kila Amerika.
Oh. Okay, good morning mga kaibigan. Uh, napapansin niyo yung ano ko, yung mga anak ng P K B M at nakikita niyo yung mga maliliit na yan. Hindi, uh, sa katunayan yung mga kaibigan, mga tropa, mga kaswabe, mga ilang anak yan siguro, almost of uh, thirty pieces yata or thirty-five, mga ganun. Pero nakakatuwa rin kahit papaano. Pero may napapansin din ako medyo uh, may mga spot-spot din yung ano, mga parang mga reject siya na ano, kung tawagin natin ay yung parang mga kal na yung iba. Pero may ilan lang ang mapipili ko dyan mga kaibigan, dyan sa mga anak ng mga P K B M ko na yan. Pero meron pa naman tayong masisilik dyan na magaganda. At ito pala yung ano ko, mga full gold na gapi. Yan, sinipilit ko yung mga tropa. At ito naman yung mga female or male na pinagsama-sama ko na yan sila lahat yan. At nakikita naman niyo yan, oh. Yan sa aking aquarium. Yan. At ito rin, mga ano yan. Ito naman may pagka-gold siya, parang may pagka-tuxedo gold siya. Kasi mayroon siyang dark o itim doon sa may parte sa buntot. At ito naman yung mga juvie size ng ano, full gold ko yan. Ayan. Sinipirit ko yan sila. Puro babae yan. Halos karamihan puro babae yan. At mayroong mga P K B M na anak yan, yung mga maliliit yan. At nag-separate din ako ng apat na piraso. At ito naman yung pinag-outcross ko sa crossbreed ko sa albino ko at sa gold. Ito ang kinalabasan mga tropa. Yan ang itsura niya. Ayan. Yan, ayan ang kabuuan ng aking setup sa harapan ng aking bahay. Yan. Yan, nakikita niyo mga kaibigan, no? Gaya rin ng dati ito, inaantay ko na sa paglaki. Ano, uh, mga, ano na to, eh, mga two weeks yata itong mga fry na ito ng P K B M ko. Yan. Pero hindi siya totally guys na ano, yung blue eye yan. Pero may halo lang yung female, ah, yung female dyan, yung mga blue eye yan. Black eye naman yung lalaki dyan. Ayan, galing linyada po niyan ay galing po kay Sir, Sir Lex, mga kaibigan.
Kaya?
Sige. Hawakan mo, sir. Dito yung cellphone. O, ikaw mag... Ako na sa pinaka mag-video ko eh.
Ikaw na. Mahulog ka nga dito.
I-block lang, guys.
Paano daw pala yung my time. Dito pa.
Okay, guys.
Half cook lang yun.